Ayan, shout out mga idol. Ayan ang pinsan ko mga idol. Ayan si Dexter. Ayan, asawa niya. Ito din si Dudong. Ayan, may-ari ng Don Aldrin. May-ari ng Don Aldrin mga idol. Shout out dyan sa mga driver ng Don Aldrin. Ito yung boss nyo. Oh.
Hindi, nakikita to ng mga vlogger. Nakikita nila.
Ayan, lahat ng mga driver, conductor sa Don Aldrin. Shout out sa inyong lahat mga idol. Nandito yung pinsan ko na katropa nyo, kasama nyo. Yan, sa lahat ng mga driver dyan, ingat-ingat kayo mga idol sa pagmamaniho. Sa ngayon ay mahal na araw na ngayon. Ingat-ingat kayo lagi mga idol sa biyahe. Dito kami ngayon mga idol sa dagat. Ayan mga idol oh. Ayan oh. Kaganda dito mga idol. Ayan pinsan ko mga idol oh, si Dexter mga idol. Batang Dulag, Batang Butuan. Ayan, makarami na mga idol. Yan, may tent din kami mga idol. Ayan, may tent din kami. Maganda talaga mga idol kung may tent ka.
Yung ginamit ko ngayon dito. Dito wala talaga oh.
Yan, maraming maraming salamat mga idol sa panonood sa ating vlog. Ayan, bye-bye mga idol.